Nila sa habitual absence niyo po daw.
Mm, habitual absence saan? Uh, hindi ko alam kung ano yung uh, pinagsasabi nila na habitual absence. As I said, ito na naman yung um, style ng mga tao na anti-Duterte na nagbibigay lang ng akusasyon kung saan-saan at uh, wala namang basehan, walang ebidensya at uh, hindi nila na lang i- isinasubmit o itinataas sa tamang forum or sa tamang uh, venue yung kanilang mga akusasyon. Alam nyo, ang akusasyon na walang basihan ay isang paninira lamang. Ganyan ang lagi nilang ginagawa.